Magandang araw, mga ka-adventure. Eto na naman tayo sa isang makulit pero makabuluhang adventure. Mini road trip muna tayo ngayon, pero hindi lang to basta gala, mga lods. May kailangan tayong kunin, isang importanteng papel na naiwan sa office. Kaya tara, samahan niyo ko. Papasok tayo dito sa part ng Pangal Sur, Echague, yung kanto bago sa Jones Bridge. Makikita nyo naman yung daan sa kanan. Right turn tayo dyan. Madadaanan din natin ang Barangay Villa Victoria. Dito pa rin sa Echague, kasunod niyan, Barangay Malannit na, sa Jones Isabela, tapos Barangay Pongpongan, at syempre, ang huling ruta, Barangay Divinan, Jones Isabela. At syempre, shoutout sa kape at gatas na nakita natin sa daan. Mga idol, ingat palagi sa pagmamotor ha. Ride safe kayo, mga pogi. Baka sa susunod kayo na rin ang makahanap at masurpresa ng paangpaw sa biyahe. Hehe. Pagdating natin sa school, aba, wala ngang katao-tao. Kaya nagmadali tayong kunin yung sadya natin. Alam niyo na kasi, naka 30 days uninterrupted vacation ang mga teachers natin. Oo, mga lods, bawal istorbohin. Dahil syempre, rest is life. Pero take note ha, rest lang to, hindi beauty rest. Char! Nung pauwi na tayo, ayun na nga, may mga kabataang kumakaway at nagtatawag kanina. Kaya syempre, hinintuan natin sila. Bigla na lang, may nag-abot agad sa atin ng ticket. Mukhang nag-iipon sila ng pondo para sa Feast of the Visitation of the Blessed Virgin Mary, Flores de Mayo 2025. Kaya hindi na tayo nag-atubiling bumili, mga idol. Simple lang naman yon, konting tulong lang, pero malaking impact na din. So kung makita nyo sila sa mga susunod na araw, suportahan nyo rin. Bumili na rin kayo ng ticket, pangdagdag pondo para sa selebrasyon ng Flores de Mayo. At syempre, nagbigay na rin tayo ng sticker para kahit papano, may good vibes din silang baon. Akala mo wala tayong angpao challenge, no? Surprise? Meron pala. Hehehe. Pupunta sana tayo ng Barangay Dipangit, kaso ang sabi nila eh, malayo pa raw, tapos mainit na. Pasensya na sa mga ka-adventure natin sa Barangay Dipangit, sa susunod na lang, mga idol. Kaya ayun, dito na muna tayo sa Barangay Malannit. So kung alam mo itong lugar na to, bilisan mo na. Baka ikaw na ang unang makakuha ng angpao natin. At syempre, huwag kalimutang magpicture o video ha, para may solid na patunay na ikaw talaga ang unang nakakuha. Kahit selfie lang o quick clip, i-comment mo na agad dito sa post para buong bayan ang saksi na legit ka sa Malannit. Good luck, mga ka-adventure. At tandaan, hindi man laging malaki ang laman, pero laging malaki ang good vibes.
Kung nag-enjoy kayo sa video na 'to, huwag kalimutang i-like, i-share nyo na rin para makita ng iba. At syempre, comment down below kung anong masasabi nyo. Gusto namin marinig ang thoughts nyo. At pinaka-importante, subscribe na. I-hit mo na rin yung notification bell para updated ka sa lahat ng HarVentures adventures. Follow us din sa Facebook, TikTok, Instagram, at YouTube para lagi kang kasama sa trip. Kita-kits sa next video. Shoutout po kay Kuya Driver. Makikidaan lang po saglit. Agpaigid ka met a kumabasit.